Okay. Yan. Ito po ang diskarte kapag yung bearing ay di natin makuha, no? Katulad niyan, nasa loob, basag na, yung housing lang naiwan. Gagawa lang tayo ng DIY na pananggal. No, pantanggal natin dyan. So titingnan nyo mamaya, titingnan natin kung madala ba ito sa diskarte. Yan. So, urong ka konti, nakukuha ito. Yan. Ganun po ang diskarte niyan, yan. Wiweldingan nyo lang yan. Okay. Yan.